Nais mo bang makauwi ng ligtas sa iyong pamilya? Nauunawaan mo ba ang kahalagahan ng mga batas trapiko? Maging alerto! Maging mapanuri! Maging handa! Pairalin ang disiplina sa kalsada!
Ngayong Semana Santa, inaasahan ang pagdagsa ng mga motoristang babaybay sa kahabaan ng Roman Superhighway, kaya't patuloy na pinaalalahanan ng ating mga otoridad ang lahat na mag-ingat at pairalin ang disiplina sa kalsada. Sa pangunguna ng Metro Bataan Development Authority o M B D A, twenty-four oras pa rin ang pagpapatrolya sa ating highway kung saan ipinatutupad ang mga sumusunod na batas trapiko. Papatawan ng karampatang multa ang lahat ng mga driver na lumalagpas sa itinakdang speed limit sa pagpapatakbo ng kanilang sasakyan sa kalsada. Keep right except to overtake Ordinance ay mananatili sa right-hand lane maliban na lamang kung mag-o-overtake. Kakaliwa sa isang intersection o iiwas sa road obstruction. Bataan Road Warning and Safety Devices Ordinance upang masigurong ligtas ang mga motorista sa mga lugar sa highway na kasalukuyang isinasaayos lalo na tuwing gabi. Wheel Clamp Ordinance, pinapatawan ng parusa ang mga sasakyang nakaparada at nakakasagabal sa daloy ng trapiko sa highway. Pagsasagawa ng breathalyzer test upang maiwasan ang aksidenteng dulot ng mga lasing na driver. Pagsita ng sasakyang umaarangkada kahit walang headlight at taillight na karaniwang hindi agad nakikita ng ibang motorista at nagiging sanhi ng aksidente. Bukod dito ay pinaalalahanan din na magsuot ng seatbelt o helmet sa lahat ng oras at tiyaking nasa ayos ang lagay ng inyong mga sasakyan tulad ng preno at gulong bago bumiyahe. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga simpleng paalalang ito, makakauwi ng ligtas ang bawat motorista sa kani-kanilang tahanan. Kaya't para sa sarili at kapwa, panatilihin ang disiplina sa kalsada.
Maging alerto! Maging mapanuri! Maging handa! Pairalin ang disiplina sa kalsada!